Lumaki ang babae sa isang puno. Ang puno ay isang celestial tree. Para mamature ang babae. Tuwing mamature ang babae, kapag bumagsak sa lupa, akitin mga lalaki upang magnakaw. Alamat, isang babaeng ipinanganak mula sa puno may gift. Gawing swerte ang malas. Mga tao rin na nag-click sa red heart, ang makakuha ng swerte. Isa pang babae ang pinahinog ng puno. Nahulog mula sa puno. Lumipad si Prince Raven upang mahuli ito. Nataman siya sa kagandahan ng babae. Malalim na naakit, binabalewala ang mga tao sa lupa. Dumating sa walang tao lupain. Kapag si Prince Raven, pagtingin sa babae ay nabighani. Biglang lumitaw si Prince Bird. Inagaw ang babae sa bisig ni Prince Raven. Si Prince Bird ay nagpahayag kay Prince Raven. Sapat lang ang lakas, ang magkaroon ng sagradong punong ito. Isang babaeng nagmature pagkatapos ng 100 taon. Ang Raven Prince ay hindi mabata. Habang tumitingin si Prince Bird, itinulak siya at inagaw ang babae. Hinayla ng dalawa ang tao. Hindi pinansin ang babae, nahulog sa itim na puyo ng tubig. Sabay-sabay, mortal na astronomer na si Wenshi. Mismo sa ligaw, nakuna nito gamit ang isang camera. Biglang may kakaibang anyo ang kasama sa likod ni Wenshi. At kasama din ng kidlat. Iniisip niyang may masamang mangyari. Hikayatin si Wenshi na lisanin ang lugar na ito. Nang papaalis na ang dalawa, isang pulang ilaw, bumaril mula sa isang itim na puyo ng tubig. May black swirl, isang bahaghari ang lumitaw. Sa sobrang takot sila ay umalis. Pagkarating sa kampo, mas mali ang nararamdaman ni Wenshi. Ang itim na puyo ng tubig ay laging lumalabas. Larawan ng puyo, ang hindi pangkaraniwang panahon. Feeling na may masamang mangyayari. Sa umaga, nakita niya ang itim na puyo ng tubig. Lugar ng puyo, gustong tingnang mabuti, di inaasahan. Bigla siyang nakatagpo ng kakaibang amoy. Agad siyang na-refresh. Sinundan ang pabango. Nakakita ng babae sa tabi ng ilog. Babaeng walang malay. Maraming bulaklak at paru-paro ang nakapalibot. Nakita ang kakaibang amoy na ito. Sa babaeng ito nanggaling, ang babae ay naglabas ng halimuyak sa parehong oras. Mga bulaklak ay mamukadkad ng mabilis. Umibig ang mga insekto, naging mabangis na tigre, nagsimula maging masunurin. Si Wenshi, na nabighani sa gilid, biglang bumalik, akala niya ay may nangyari sa babaeng nakoma. Para pigilan ang sarili, inilabas ang scarf at tinakpan ang bibig. Tumakbo para iwasan ito, at dinala siya sa ospital. Natagpuan niya, parang walang buto ang mga babae. Lambot ng katawan. Ang hindi pa niya alam ay, ang sweet nitong tignan na babae. Sacred na puno, ang diwata na pinanganak ng puno. Hinubad ang kanyang damit, nakabalot kay Xiaohua, binuhat si Xiaohua pabalik sa kampo. Naamoy ng kasama ang kakaibang amoy. Ang kasama ay agad na nahulog sa pagkahumaling. May nakita siyang mali, kinuha ang damit at tinakpan din niya ang bibig niya. Nagising ang kasama, ang katawan ng dalaga. Ano ang amoy? Bakit ang mga tao ay nahuhumaling? Dinala nila si Xiaohua sa isang hotel. Tinitingnan si Xiaohua sa kama. Siya ay naging isang babae sa buong buhay niya.
Hindi siya nagamit ng perfume na ito. Yumuko siya, inamoy mula ulo hanggang paa. Nagsimula siyang umiyak. Nagdala si Waixi si Xiaohua ng almusal. Nalaman wala na si Xiaohua sa bahay. Nakalimutan din niyang takpan ang ilong. Naiwan ni Xiaohua ang amoy. Ang pagkahilo ng pabango. Nagpahid ng kaunting snail powder. Pumasok ulit sa bahay. Hindi alam ni Xiaohua kung kailan. Biglang nagising. Pinagbabatukan pa rin siya nito. Tiningnan ni Wenxi si Xiaohua. Nahulog sa estado ng pagkahumaling. Na-froze sa lugar sa isang pagkawala. Ang diwata na pinalaki ng Celestial Tree. Ito ay tumatagal ng 60,000 taon upang ganap na tumanda. Pagkatapos siya ay ninakawan ng isang bachelor. Nahulog sa isang itim na puyo ng tubig. Kinuha ng mortal na astronomer na si Wenxi. Nakaamoy si Wenxi ng kakaibang bango. Akala nakahanap ng kayamanan. Pero hindi ko ine-expect na si Xiaohua ay parang tanga. Hindi man lang makapagsalita at makakain. Paminsan-minsan matutong huni. Walang choice kundi dalhan siya ng lugaw. Handang pakainin siya, pero si Xiaohua, saan niya kinain ang mga pagkain ito ng tao? Hikayatin na ibuka ang bibig. Ay pakain ang lugaw sa kanya. Takpan ng iyong mga kamay. Hayaang lunukin ni Xiaohua ang lugaw. Matapos itong lamunin, naramdaman ang pagkain ng mga tao. Napakasarap, kumain ng isang buong malaking mangkok. Kinuha ang maliit na kamay ni Wenxi. Ang lugaw ay naiwan sa mga kamay ni Wenxi. Ayaw niyang bitawan. Dilaan ang lugaw sa mga kamay. Matapos pakainin ni Wenxi si Xiaohua, lumabas mag-isa para makahinga. Di inaasahan, niyakap ni Xiaohua mula sa likuran. Itinulak niya si Xiaohua palayo. Naisip niya, di kaya'y kinurot ang ulo ng babaeng ito. Ibinato ni Xiaohua si Wenxi sa pader. Naakit sa balbas ni Wenxi. Nakatingin kay Wenxi. Akmang hahalikan na ni Xiaohua. Biglang nagising si Wenxi. Pisilin ang bibig ni Xiaohua. Itinulak siya ng 100 metro ang layo. Sinabihan siyang tumayo at kumilos. Kung hindi, tatawag siya ng pulis. Hindi inaasahan may mga lalaki pa pala na walang alam. Agrabyado na parang kuting. Lumiit sa lupa, nangangailangan ng yakap. Sabay-sabay, ang black swirl biglang bumukas. Lumabas ang lalaking may malaki ang tenga. Nagpakawala ng parang elepante na sigaw. Inutusan siyang para hanapin si Xiaohua, ayon sa kakaibang amoy ng mga bulaklak. Nailak niya si Wenxi. Ang tinatayang ruta upang iligtas si Xiaohua. Hindi pa rin alam ng dalawa. Sa pamamagitan ng halimuyak ni Xiaohua, malalim na naakit, ng akmang yayakapin niya. Nagising na naman si Wenxi. Sa oras, biglang hinawakan ni Xiaohua si Wenxi. Hinayla, hawakan sa kanyang mga bisig. Biglang nag-color birded ang mga mata ni Xiaohua. Lumitaw ang isang berdeng baging. Suriing mabuti ang dalawa, na curious tungkol sa identity ni Xiaohua. Bakit tuwing namoy ang bango ni Xiaohua, mahuhulog sa pagkahumaling? Gustong itanong kung saan nanggaling si Xiaohua. Lumapit kay Xiaohua ang kanyang kaibigan. Naakit sa bango ni Xiaohua. Nag-spray ng anti-hold spray. Hindi nila naisip, napakatangang babae ay isang